Good morning mga KaJali, Katekram, Kasitmeri, Kajanos, at sa Masuba Sibling, Kaponi, and Alvin the Box. Isang napakagandang umaga po sa ating lahat. Yan. Ay! Grabe ito dati. Na, oh mga KaJali, nakaporma na naman si Nanay Carmen. Sana naman pupunta ito. Nay!
Naku, kadate ko marami dyan.
Good morning po, Nanay.
Oh, good morning po.
Oh, mag-good morning ka sa mga KaJali.
Good morning po, KaJali. More power to all KaJali and everybody.
Ah. Nay, turuan mo nga ako magpumorma ng ganyan na bakit?
Po. Huwag mo ganun ganun. Ba, mapormo na ba itong ganito?
Mm, kagaling mo naman mamorma.
Talaga ka ito. Hindi, naka-blazer lang naman ako eh.
Mm. Nay, parang hindi ko nakikita yan sa madamitan mo.
Hindi ano, Buntano. Naka-blazer lang ako pang ano, pang ano, pang business.
Saan nakalagay yan? Ah, pang business. Saan ang punta mo?
Oo, pang business. Pang business office. Hindi, sabi mo eh, alis tayo doon, pupunta kay Kuya Ram. Dahil birthday.
Oo. O,
Nako, Kuya Ram, happy birthday!
ah, bumati ka at nanay ng happy birthday kay Tatay Ram.
At Tatay Ram, happy birthday! Happy birthday to you!
Pang-office daw ito, pang-opisina. Pupunta raw siya kay Ram, kay Tatay Ram.
Good morning po.
Where you from? Where you from?
Po.
Where you from?
Eh, pupunta na po. Apo, birthday po ni Kuya Ram.
Ah, kaya, kaya pala nakabihis ka.
Opo.
Ah, lapit ka rin eh.
Ayun, sumakay ka na, Nay, sa truck. Ayun, iyahatid ka doon. Iyahatid mo si Nanay Carmen.
Huwag naman, bakit yung sasakay mo sa truck?
Ayun.
Eh, sa e-bike na lang.
Oo, ay nanay kami, napakaganda mo naman dyan.
Thank you po.
Parang eh, hindi kita makilala, totoo lang, Nanay Carmen.
Opo.
But,
Salamat po.
Ang galing pumorma nga ni Nanay Carmen eh.
yan ang gusto ko, lagi kang so pretty, tapos lagi mong inaayos yung sarili mo, ano?
Thank you po. Hmm?
Well, ay, nanay, binata po to.
Ay, ano?
Sino po?
Ay, ano?
Saglit lang, hintayin mo ako. Ah, magta-toilet ka muna. O, sige. Ah, sige, sige, Nay. Bumati ka muna kay Techram.
Ayan, ah, mahal kong kapatid, Techram, ah, happy birthday.
Birthday niya ngayon.
Dalangin ko laging nasa maayos na kalagayan at malusog na pangangatawan. Techram, ayan, ah, alam mo gaano kita sinusuportahan, ganyan kita kamahal. Love you.
Okay. O, sige, ingat kayo.
Oo.
Nay! Tayo na po. Punta na tayo kay Tatay Ram.
Na, ang ganda po talaga ni Nanay Carmen. Oo, sige. Techram, happy, happy, happy birthday. Mag-iingat ka parati sa mga mission mong pinupuntahan. Yan, mahal na mahal ka namin. Sige, ingat. Ayan, napakaganda po ng umaga ngayon, ha? Kasikat ng araw, oh. Ano po dito, seven thirty pala po niyan. Nay, punta na tayo kay Tatay Ram. Ah, sige. Tara, Chris, ikaw na mag-drive. Yung susi ng drive. Pagkanta mo si...
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you po.
Noong birthday ko po, sabi ko po sa maalaga ko, one day lang ang pagitan ng birthday namin ni Tatay Ram. Sa five si Tatay Ram. Natandaan po ni Nanay Carmen, kanina sabi niya po, sabi ko, bakit Nay nakagaya ka? Sabi niya, birthday po ni Tatay Ram ngayon. Ah, natandaan ni, na, ni Nanay Carmen yung birthday na ni Techram.
Natandaan niya kasi.
Ganun niya kaan si Techram talaga. Mahal na mahal ni Nanay Carmen si Techram. Ah. Dito mag-dump muna tayo kay Kuya Poren. Ayan, mga KaJali, papunta na po kami sa Techram House.
Vlogger ka na rin ngayon ah.
At tayo po ibabati ng isang maligayang kaarawan kay Techram.
Nakagulat na nakakagulat si Nanay Carmen.
Kaya nga nakakagulat si Nanay Carmen, kagad nakagaya.
Kaya na kagad.
Saan siya matandain si Nanay Carmen? Yan mo, hindi na natin siya kailangan ano pa na birthday ni Tatay Ram. Lumabas na rin siya nakagayak. <laughs> Tayo, hindi pa tayo nakaredy siya, nakaredy na.
Tita Jolan!
Ay, Jolan! Ipapasyal ko lang aking turista at birthday raw ni Tatay Ram.
Ay, si Madam.
Alam niyang birthday. Oh, mag-good morning ka sa mga KaJali.
Good morning, Kajali. Kumusta po kayong lahat dyan?
Ayan. Ayan si Jolan. Ah, sige.
Ready na.
Paano yung coat ko yung pinasuot sa kanya?
Kaya nga.
Ay, favorite color niya daw yung black.
Ah, favorite color mo na yung black?
Oo.
Okay.
Ay, tahitog muna siya. Ay, wala si Kuya Pore. Sige, sige, sige. Tayo be. Sana nandito si Techram. At kami po ay babati muna si Nanay Carmen.
Lahat na nung ko.
Ah, pumasok ka na.
Mama, ako na lang.
Ah, pasok ka na. Nay, pumasok ka sa loob. Dito sa loob at babati muna ng happy birthday.
Opo.
Mm-mm.
Favorite color black.
Opo.
Nanay Jack? Ay, nako, eh, yung aking turista, ay babati raw ng happy birthday kay Nanay.
Happy birthday!
Ay, yes, yan.
Happy birthday po.
Babati raw sa kay Tatay Ram.
Hi, baby! Happy birthday! How are you today?
Hindi nga kami maka... Hindi kami makabate.
Para favorite black.
Ay, sa,
Wait lang. Parang hindi birthday yung pupunta ko.
Diba bagay?
Hi! Happy birthday!
Sige mo yung flowers.
Ay, talaga happy birthday! Daddy talaga kamukha mo, no?
Si Nanay Carmen.
Daddy talaga kamukha mo, no?
an, oh, Nanay!
May kumain ka na ba, Nay? Wala yung birthday.
Oh, batiin mo yung ating bagong kasal. Ayan, si Tita Sexy.
Ay, oo. Napasok na ako na. Hindi ka, hindi ka nagpunta.
Nag- Nag-asawa ka na?
Oo.
Nagpatali ka na?
Ah.
Nagpatali ka na talaga.
Nagpatali.
Ayan, nagpatali ka na.
Nagpatali ka talaga.
Ikaw naman.
Kumain ka na ba?
Di ba nagpasakal?
Opo.
Nakakagala ng ate ko, Nay.
Ano po? Talaga nagpatali ka na? Sino na pangasawa mo?
Ayan.
Ang talaga niya.
Hmm. Taga saan?
Oh, ere, oh. Gwapo ba?
Parang nakita.
Mm.
Ay! Si, si, si Kuya yata eh. Si Kuya ba pangasawa mo?
Ano kuya?
Si Kuya yung minsan nandito?
Ay, oo.
Oo, si Kuya minsan nandito.
Ay,
Ikaw naman, Tita Sexy.
Malay niyo.
Ay, kilala niya.
Memorize ano?
ayos ba, Nay?
Ma maano yung memory niya.
Maano memory ni Nanay Carmen?
Ako, kala ko nakalimutan.
Isipin mo, pinagkwentuhan lang namin sa
Ba't parang ang saya-saya mo ngayon, Nay?
Hmm, wala, okay lang.
isang tulog lang, nanay. Birthday na ni Teka.
Masaya ka naman doon.
Paglabas sa kabihe.
Sa kanila?
Eh, tatay na.
Oo, masaya naman.
Pag malungkot kami daw, sabi niya.
Nakaabot Yan lang na.
May
Sige,
Ikaw,
Masasaya na.
promise land.
Po.
lumabas na ka. Nay, saan tayo papunta?
Sa Promised Land po. Opo, maganda po talaga.
Kay Tatay Ram.
Masarap, masaya ba doon, Nay?
Kahit may tawanan pa kami.
Oo.
Ay, i-vlog ko nga kako to.
Pinapakain ka ba ni Ate Janet?
Opo.
Opo.
No. Anong pinapakain sa'yo?
Gulay.
No.
At saka ano, yakisoba.
Oo. Pinagluluto ko yan ng yakisoba kasi yun ang hilig na niya.
Hmm. Yakisoba na ano doon.
Social ka na talaga, no?
Oo. Oh. Siya talaga doon, no.
Social na si Nanay Carmen ngayon.
May kaya?
Ah, Sabihin mo may-ari. Hindi naman ako may-ari mo. May-ari ko.
Sige na, makipagkwento ako muna kay Tita Sexy. Akala ko nakalimutan mo na si Tita Sexy.
Kaya nga eh.
Kaya sexy pa.
Mm. Napakaganda talaga ng outfit mo.
Ang sexy. Ah, pang-office.
Pang office, pang office ka ba?
Ah, ah, hindi. <laughs> Sige na. Taga Xerox copy. Hindi, madali lang Xerox eh.
Ano birthday wish mo?
But ano, oh, birthday wish po sana may bigay sa inyo ang wish come true niyo po.
Oh.
Basta hindi bad.
Oh. Oh, galing naman talaga.
Thank you, Nanay Carmen.
Thank you po.
Nice. Pagkanta mo muna si Tatay Ram na happy birthday.
Ay!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish come true na lang niya.
Wish lang mabibigay.
Akala ko may dala-dala ka regalo, mukhang galing ka ng ano eh, abroad eh.
Hmm. Hindi, wala na akong pera. Ano, mga abroad.
Wala pa siyang pera. Pero nag-office siya.
Oo. Kaya sa abroad, maraming pera.
Mm-mm.
Maraming pera dun. Oo. Wala lang akong dala.
Office ba? Wala kang...
Iniwan ko.
Mm,
Naiwan ko kasi nakalimutan ko.
mm.
Hmm, nakalimutan ko.
Pagbalik mo na lang.
Oo. Marami akong ipon eh.
Nay!
Sa trabaho.
Wala sa naipon mo.
Nay!
Nasa cash card ko.
Saan galing yung flower mo?
Hindi sapat.
Doon po. Kay Ate pa.
Hmm, kilala na lahat ang mga flower.
Namiss mo ba dito, Nay?
Oo, oh, namiss ko din po.
Oh.
Hmm.
Mas gusto na niya ata sa Promised Land eh.
Ben, Ben.
Mas gusto mo na doon.
Opo, maganda din po dun.
Oo.
Siya mas maganda doon o dito?
Parehas po.
Oo.
Ah, ganun ang sasagot. Kaya naman, alaga mo yun.
Di ba?
Tita Jo.
Paalam na po mga KaJali. Maraming salamat sa panonood ng KaJali. At more power to all and every day. Thank you so much po. Sana lagi nasa malusog tayong kalagayan. Ta- Kuya Ram, uh, happy birthday po at thank you sa lagi mong binibigay sa amin. Thank you po.
Oh, welcome, Nanay.
Magpapaalam na po kami mga KaJali. Ingat po kayo lagi. Bye. Ayan, nakauwi na rin po kami ulit dito sa Promised Land. Nakabati na po si Nanay Carmen sa kay Tatay Ram. Wala po si Tatay Ram pero kay Nanay Jack po niya sinabi yung Bumate. Kay Nanay Jack po siya bumate. Nanay Carmen, Nay, matanong ko lang po kayo, bakit naman kayo black na black?
Hmm, opo.
Eh, birthday ngayon ni Techram.
Favorite ko po kasi ang color na black.
Ah, favorite.
Mm.
Ayan, paborito pala Nanay Carmen. Kaya nga sabi ko, Nay, parang pangit yata ng kulay ng damit ni Nanay Carmen.
Oo nga po.
Ah, paborito pala niya. Kahit sa Japan, Nay, gusto mo naka-black ka?
Opo.
Hmm, kaya naman pala.
Okay, thank you po.
Okay. Nay, may take out kang kamote, kainin mo ha?
Hmm.
Ah, sige. Ang sexy talaga ng Nanay Carmen. Natuwa po si, Nan si Nanay Jack kay Nanay Carmen kanina habang bumabati po si Nanay Carmen kay Techram. Ayan mga KaJali. Nandito na po kami sa Promised Land ulit.
Kumain tayo.
Ayan, ang ganda talaga ng panahon.
Pakita niyo naman sa mga KaJali ulam natin.
Ah, ano ba ulam natin? Oo nga, habang nakila Techram House tayo. Si Robin, ipinagluto po kami ng ulam kasi si Nanay Carmen, nagyaya po kay Techram dahil babati nga daw po siya ng happy birthday.
Nagluto si Rob. Hindi na nakakain.
Ay, eh.
Tinawag na ni Ate Lisa.
Ayan, ang sarap po ng ulam namin.
Tinapa, tsaka
Tinapa, itlog, at talong. Yung po kasing tinapa na yan, tira po namin kagabi. <laughs> Ito po yung ulam ng mga bata kanina. At saka po, daing. Kaya naman po marami pong iniluto si Robin. Si Teklito po may mga tauhan. Apat po yung tauhan ni Teklito. Umalis po kasi silang, umalis po kasi sila Teklito ngayon. Kinuha po yung, yung gagamitin daw po niya sa mga palaro. Kaya busy-busy po ang Teklito po natin. Yan. Kain po tayo mga KaJali. Ayan. Chris, masarap nito, may kasamang kape.
Happy birthday po, Tatay Ram. Sana more power, sana palagi malusog yung pangangatawan mo. Sana mahaba pa ang buhay mo para marami ka pang tao matutulungan na mahirap na nangangailangan ng tulong mo. Yun lang uli. Tatay Ram, happy birthday uli sa'yo.
Sarap. Sige, pumuesto ka na at para magandang view. Kung
Happy, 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 happy birthday, Kuya Ram. Uh, wish ko sana lagi kang mag-iingat kung saan ka man nagmimisyon. Isa ako sa mga uh, natulungan ni Kuya Ram noon.
Mm.
Tandang-tanda ko yun. Nung dalaga pa ako noon.
Nung time na yun, gusto ko talaga magpa-check up.
Ah.
Sabi ni Kuya Ram, oh Chris, eto, magpa-check up. Tapos ko naiyak ako. Alam niyo po mga kajali, si Kuya Ram po, kahit hindi pa po yan vlogger talaga noon, nasa kanila po ako, dati dalaga pa po ako.
Oh.
Kahit hindi pa po yan vlogger, talaga pong matulungin na po talaga. Kahit hindi pa po yan vlogger, talaga pong taglay niya na po talaga yung matulungin. Kaya Kuya Ram, salamat, salamat, salamat sa lahat ng pagtulong mo sa amin. Ayun, tsaka lagi kang mag-iingat. Happy, happy birthday ulit, Kuya Ram. Lahat kami, ah, masaya dito. <laughs>
Ah.